Good morning, mga kapilipi. Papasok tayo sa loob ng Escala Hotel, mga kapilipi. Ito po ang kanilang place, ang kanilang playground. Napakaganda at napakalinis, napakaputi. Wow, nice. Parang kita yung Laurel, mga kapilipi. Yan, oh. Wow. Nice. Wow, ito ang kanilang cafeteria. Yung kanilang parang kainan o kitchen, mga kapilipi, parang diyan kakain. Ayan, oh, ito ang kanilang ano, view. Wow. Nice view, mga kapilipi. Wow, ang ganda. Wow, swimming pool, mga kapilipi. Nice swimming pool. Wow, kita ang buong Laurel, mga kapilipi. Ito yung mga nakikita ko sa mga nagba-vlog dito, mga kapilipi. Ayan, oh. Yung mga magagaling mag-vlog. Ayan. Tayo ay hawak kamay lang natin ang ating cellphone kaya medyo magalaw ito, mga kapilipi. Ayan. Cellphone lang ang gamit natin. Hawak lang natin ang cellphone. Napakaganda po ng view. Kita po yung buong Laurel, mga kapilipi. Nice. Yan, oh. Yan ang bayan ng Laurel, mga kapilipi. Yung maraming bahay dyan sa baba. Wow, swimming pool. Nice swimming pool. Parang masarap maligo dyan. Siguro kahit malamig, basta't makaligo lang tayo dyan sa swimming pool na yan, pwedeng pwede na. Wow. Yan, tiyan yung Taal Lake. Yan, sa may ano, Laurel, mga kapilipi. Yan ang Laurel, mga kapilipi. Yan ang Taal Lake, oh. Ayan, oh. Kita yung mga, yan, yung mga kabahayan dyan sa baba. Yan po yung Laurel, mga kapilipi. Nice view. Wow! Wow, wow, wow. Nakarating din ako sa lugar na to. Itong Escala Hotel, mga kapilipi. Ito yung sa may Tagaytay lang ito, mga kapilipi, ha. Nakikita ko to sa mga nagba-vlog. Napakaganda pala itong ano, itong hotel na to, mga kapilipi. <clears throat> Malamang napakamahal dito. Super mahal siguro yung room nila dito. Kasama siguro yung pagkain. Wow, nice. Parang ang sarap-sarap maligo sa swimming pool na yan. Wow, nice. Nice pool. Ito naman kanilang orasan. Yan, ito po ang kanilang orasan, mga kapilipi. May New York, yan, may Dubai, yan, may Pilipinas. Ayan pa yan, yan pang mga orasan dito, mga kapilipi. Meron silang orasan ng ibang bansa. Napakaganda naman ng place na to. Wow. So, mga kapilipi. So hindi natin makita yung iba. Na-memorize ko lang isa, parang ang isa ay Maynila, New York at saka Dubai mga kapilipi. Wow, nice. Ito ang kanilang ano, yung kanilang playground. Napakaganda. Wow, ito yung kanilang ano, parang may cake mga kapilipi. Parang dessert. Wow, nice. Wow, ito yung kanilang display. Parang bolang kristal mga kapilipi, oh. Nice. Wow, nice. Ayan, oh. Ito ang kanilang ano dito sa labas, saka sa playground nila mga kapilipi. Nice, nice, nice. Wow. Ayan, tingnan natin ulit ito. Nandito sa ano, dito tayo sa may ibaba ng swimming pool dahil nautusan tayo mga kapilipi. Kasama na rin yung pag content natin, pag vlog natin dito. Ayan. Ayan, punta tayo dito sa ibaba mga kapilipi. Nice. Wow. Ayan nga lang, magalaw nga lang mga kapilipi ha. Ayan oh. Magalaw lang. Ito si Sir Reggie mga kapilipi. So meron kaming pupuntahan. Ayan. Ayan mga kapilipi, meron kaming pupuntahan ni Bosseng Richie mga kapilipi. Yung sinasabi nila nga tanawin dito sa ano, sa kanilang ano, paligid. Kita daw po yung buong ano, kita po daw yung buong Laurel mga kapilipi. Ayan, meron view. Meron view tayong pupuntahan. Kita yung buong Laurel sa baba mga kapilipi. Yan. Sisilipin natin mga kapilipi ito kanilang garden. Wow! Ito pala sinasabi nila nga meron silang view. Wow, nice. Ayan mga kapilipi, kita ng buong Laurel. Yan, nice. Yan ang Taal oh, mga kapilipi oh. Yan, kitang-kita po yung buong ano, Laurel dyan sa baba. Ayan, babalik na kami sa taas mga kapilipi. Yan, kita nyo naman yung sa nasa paligid na to. Ang ganda ng ano ito, ang ganda ng lugar na to na napuntahan namin. Meron hong seminar kasi dito, kaya ito sinusulit na namin yung aming pagpunta rito dahil meron silang seminar. Tayo lang naman ay isang driver. Ano lang tayo, gumagawa lang tayo ng konting content dito sa lugar na pinuntahan namin sa may Escala Hotel mga kapilipi. Nice. Nice place mga kapilipi. Wow. Ayan, may swimming pool po ito mga kapilipi. Hindi na natin ito videohan kasi mayroon naliligo. Baka tayo mapagalitan mga kapilipi. Ayan. Kaya daanan na lang natin. Ayan mga kapilipi, yung ano na yan. Yung daanan na yan mga kapilipi sa kabila to. So Bawal natin videohan ang kanilang swimming pool dahil mayroon naliligo. Baka magalit sa atin, mahirap na. Kaya ito, ginawa natin ng voice over na lang mga kapilipi. Ayan, kita naman yung paligid. Ayan, nagbinalik-balik tayo dito dahil nautusan ako. Naligaw ako ulit mga kapilipi. <laughs> Naligaw ako dyan mga kapilipi. Nice. Pero dito talaga tayo pupunta na yan sa lugar na yan. Yan, may hinahanap ako, hindi ko mahanap. Naligaw ako, lumabas ako dyan mga kapilipi. May hinahanap kong pintuan. Yung pala, yung pintuan na yan na nilagpasan ko, yun na pala yun. Kaya, ayan, tuloy-tuloy tayo sa baba ulit. Hinanap ko sa likod kasi sabi sa likod daw. Ayan, ayan mga kapilipi. Pupunta sa likod, itong likod na to. Nice. Nice view mga kapilipi. Yan o. Yan, bumalik tayo. Ayan mga kapilipi. Aakyat tayo ulit sa itong kanilang hagdanan na to mga kapilipi. Puntahan natin yung pintuan na daanan natin kay doon pala tayo pupunta. Ito pala sinasabi nilang likod.